Ito yung ano, yung panimula namin, yung unang lapag ni dating Yorme Isko Moreno kasama ng aming dating district director, ang aming matikas na si General Danao. Ito yung mga katuwang namin sa paglilinis ng ano eh, ng Divisoria noon. Nung unang ano, unang taon namin dito sa Divisoria Records. At sila yung mga katuwang namin, yung mga barangay na sinasabi ko nga kanina, yung ugnayan ng barangay sa kapulisan, ito kasama namin yan. Yung walong barangay na nasa kupa, pinuntahan namin noon.
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon sa Dagupan Outpost for today's video. Saksihan po natin ang kanilang isinagawang barangay ugnayan sa area of responsibility.
Meron tayo ng barangay ugnayan saka outreach program na ginawa natin dito sa may sa loob ng ano ng Barangay forty-nine kung saan nandun yung ano uh, yung covered court.
Ano nga ba ang kahalagahan ng pagpapaigting ng ugnayan ng pulis sa barangay? Tara't saksihan po natin ang makabuluhang aktibidad na isinagawa ng Dagupan Outpost na pinangunahan ni Police Chief Master Sergeant Gerardo Tubera sa kanilang area of responsibility.
Gaano po ba kahalaga sa bilang supervisor, ang outpost supervisor, yung pakikipag-ugnayan niyo sa barangay sa area?
Ah, siyempre, ah, napakalaking bagay ng ano, yung ugnayan ng, ng barangay at ng kapulisan. Kasi sa pamamagitan nito, lahat ng mga proyekto, mga mga ginagawa na sa loob ng barangay, pakikipag-ugnayan natin sa kanila, eh may sasakatuparan natin ng maayos. Kasi sa pamamagitan ng barangay, sila yung nakakilala ng mga ano eh, ng mga residente nila, na kung sino yung na talagang mga tulonggis dyan sa area nila at nare-report nila rito sa, sa kapulisan.
Ilang taon nating pagsasama, eh, nandito pa rin tayo. Yung tulong nyo, suporta dito sa Dagupan Outpost, eh, talagang hindi matatawaran. Talagang pag nagtulungan ng barangay at kapulisan, talagang ang lahat ng mga gusto natin mangyari para sa ating nasasakupan talagang uh, na, na, na sa katuparan ng maayos. Kaya muli sa inyong lahat na nandito, lahat ng mga kaibigan kong barangay official na nandito, maraming maraming salamat po sa inyo. Ah, maraming maraming salamat po sa inyo. Ah, basta ito, tuloy-tuloy lang po tayo. Yung pagsasaayos na ginagawa natin, yung pagpunta po sa inyo ng mga tropa ko sa Oplan Sintao, ng Galugad, kung meron pa po kayong mga mga dapat na o mga concern, eh, yung mga pupunta po sa inyo ng mga tropa ko ng mga tao, parating nyo lang po agad para maayos na po yung mga iba pa po dapat natin na, na maayos na sa mga lugar. Ah, muli.
Ah, unang-una, ah, nagpasalamat ako sa kanila dahil sa ginawa nilang ah, patuloy na pagtulong, pagsuporta rito sa kapulisan. Kasi isang tawag lang natin sa mga barangay, eh nandiyan agad sila para tulungan tayo sa, sa paggawa natin ng clearing operation sa area nila, yung pag-off lang galugad sa barangay nila, eh yun napakalaking bagay sa kapulisan yung ganung ano, ah, sistema.
Ah, yung pakikipag-ugnayan natin sa kanila, eh, talagang napakalaking bagay nito. Tuloy-tuloy lang ang namin ang ugnayan dahil sa pamamagitan nga, ulitin ko, sa pamamagitan ng barangay, eh madali namin na nalalaman kung sino yung mga nagtutulonggis dyan. At pag nireport sa amin dito, ah, kasama sila, pag pinuntahan namin, eh, agad-agad namin na, na nakukuha yung tao.
Sir, pag
Ah, muli, sa walong barangay na nasa sakupan ko dito sa Dagupan Outpost, eh, patuloy po akong uh, uh, humihingi ng suporta sa kanila, sa katulong, na sana eh, hanggang sa huli ng aming aming samahan dito ng barangay at kapulisan, eh, tuloy-tuloy lang po kami, eh, wala pong iwanan hanggang sa huli.
Dahil sa magandang samahan ng pulis sa barangay ay full force ang mga opisyales ng walong barangay na nasasakupan ng Dagupan Outpost kung saan lahat sila ay nagtungo sa naganap na barangay ugnayan at patuloy na nagpahayag ng kani-kanilang suporta para sa Peace and Order Program sa nasabing area. Maliban sa barangay ugnayan na inilatag ng pamunuan ni Police Chief Master Sergeant Gerardo Tubera bilang pasasalamat sa mga opisyales ng barangay at komunidad, ay nagsagawa rin ng outreach program sila Police Chief Master Sergeant Gerardo Tubera katuwang ang M P D Station two S C A D na si Police Captain Ferdy Cayabyab.
still in place, saka pinalakas ng police visibility natin, sir.
Uh, mula naman dito sa ating mga nasasakupan dito sa Dagupan Outpost, uh, asahan niyo po na ang inyong lingkod, sampu ng aming kapulisan, eh, patuloy na magbabantay at paglilingkuran po kayo twenty-four hours.
Sir, uh, lastly, full name and designation, please.
Uh, ako nga po pala si Police Chief Master Sergeant Gerardo Bong Tubera ng Dagupan Outpost.
Thank you very much, sir. Salamat po, sir.
Samantala, nagbalik tanaw rin si Police Chief Master Sergeant Tubera sa mga nauna ng opisyales ng Manila Police District na tulad nila General Danao at Police Lieutenant Colonel Montante na naging katuwang nito sa paglulunsad sa malaking pagbabago na programa ang sinimulan ni Manila Mayor Isko Moreno Domagoso.
Yung ano, yung panimula namin, ang unang lapag ni dating Yorme Isko Moreno kasama ng aming dating district director, ang aming matikas na si General Danao. Ito yung mga katuwang namin sa paglilinis ng ano eh, ng Divisoria noon. Nung unang ano, unang taon namin dito sa Divisoria Recto. Ah, sila yung mga katuwang namin, yung mga barangay na sinasabi ko nga kanina, yung ugnayan ng barangay sa kapulisan, eh, kasama namin yan. Yung walong barangay na nasa kupang ko, na pinuntahan namin yun.
Lubos ang pasasalamat ni Police Chief Master Sergeant Tubera sa mga opisyales na katulad nila General Danao, Police Lieutenant Colonel Montante at mga opisyales ng barangay na talaga namang nakiisa sa napakagandang programang sinimulan ni, ni Manila Mayor Isko Moreno noong kanyang panahon ng panunungkulan. Ang pasasalamat ni Police Chief Master Sergeant Tubera kina dating M P D Director Police Major General Leo Francisco at Police Brigadier General Andre Perez Dizon. Ang kalinisan at katiwasayan sa Divisoria ay patuloy na pinatutupad Alinsunod sa programa ni Manila Mayor Honey Lacuna Pangan sa panahon ni M P D Director Police Brigadier General Tom Ibay. Samantala, magkatandem sina Police Captain Ferdy Cayabyab at Police Chief Master Sergeant Gerardo Tubera sa isinagawang outreach program.
Uh, ako nga po pala si Police Captain Ferdinand Cayabyab. Bago lang po ako rito sa Station two. Magandang tanghali po sa inyo lahat. Uh, unang-una po, uh, nagpapasalamat kami kay Tata Jerry. Naimbitahan kami rito, tapos nagkaroon ng konting outreach program.
Lubos ang kasiyahan ng pamunuan ni Police Chief Master Sergeant Tubera sa isinagawang outreach program kung saan sila ay namahagi ng masustansya at mainit na makakain sa mga kabataan at residente sa nasabing lugar. Ito ay bilang pasasalamat ng kapulisan sa komunidad dahil sa pinaigting na pakikiisa at suporta ng baranggayan at komunidad sa mga programa at peace and order program ng Dagupan Outpost sa kanilang area of responsibility. Magkatandem si Police Chief Master Sergeant Tubera at M P D Station two S C A D Police Captain Ferdy Cayabyab sa nasabing makabuluhan na outreach program na nagbigay ngiti at saya sa mga kabataan, gayon rin sa mga magulang na, na nagtungo sa nasabing makabuluhang aktibidad.
Uh, mula naman dito sa ating mga nasasakupan dito sa Dagupan Outpost, asahan niyo po na ang inyong lingkod, sampu ng aming kapulisan, ay patuloy na magbabantay at paglilingkuran po kayo twenty-four hours.
Sir, uh, last
Uh, ako nga po pala si Police Chief Master Sergeant Gerardo Bong Tubera ng Dagupan Outpost.
Thank you very much, sir.
Ligtas na pamayanan alinsunod sa programa ni Chief P N P Police General Rommel Francisco D.
Salamat po, sir.
Marbil at N C R P O R D Police Major General Jose Melencio Nartatez.